Dito na tayo. Dito tayo sa farm ni Father.
Dito ang tahanan namin na farm. Sa farm.
Ito si Pao. <laughs> Ayan guys, so. Andito kami sa farm ni Pao. Ayun si Pao.
Ay, hindi ko inisip pa.
Ayun si Pao. <laughs> Pa! <laughs> Ayan si Father, oh.
No trespassing.
Dito. Andito kami sa farm ni Pa. Oh, ayan, oh.
Yan pala ito pinaba.
Oh, ayan. Oh, Pa. <laughs> Ayan si Pa, oh. Nagtatanim siya dito, oh.
Igliwat ko ni Sulada, taraw na akong dumugpan daga.
Ayan. Oh. Oh, ayan si Pa. <laughs> Ah, wait. At tanggalin ko nga itong ano ko, helmet ko.
Hindi ko umagit siring de.
Ayan. Oh, so, ayan. Sige, saan ako mamagi? Dito.
Oh, bumaba ka utong sa may sakong ito.
Ha? Asa may sako? Ay, dala kami tinapay. <laughs> Binakal mo jam. Ayan. Bababa kami dito sa ano ni Pa. Ayan. Ah, dito, bababa kami. Andito kami sa farm. Ayan. Medyo mahirap pa dito bumaba. Ayan. Oh, ayan si Pa, oh. <laughs> Naabutan namin, may mga tanim si Pa, oh. Ayan, oh. May sitaw. May mga sitaw si Pang, ano, tapos yun, oh, mga, mga ano, bataw.
Ay, bata.
Tapos mayroon siyang eggplant. May mga tanim siyang eggplant si Pa, oh.
Yan sa gilid.
Oh.
O yung magandang isang pipino.
Arin pang pipino pa.
O yan o. Yung kasiring na.
O yan o. O yan, nagkarana.
O sa irarom ka.
Ah, may bunga na. Ay, may bunga na sa pipino pa, oh.
Kaya lata o yun nga, dakula.
Oh, may, may bunga na. Pati din niyo. Teka, guys. Ayan, oh. May mga bunga. <laughs> Ayun, oh. Ayan, oh. May mga tanim si Pa, oh.
Ay, may bunga na sigpla.
Tanim si Pa, oh. Yan, paano ni Pa?
Pakwan.
Pakwan. Yun, dami tanim ni Pang pakwan, oh.
Mayaman na nga dito yung bunga sa roan ito.
Ay na. Ayan pa, oh. Nakita ko na yung pakwan mo, oh. Ayan, oh. Ayan pa, oh. Pa, pa, pa.
Watermelon.
Oh, ayan, oh. Ayan, oh. May pakwan na si Pang bunga, oh. Ayan, oh. <laughs>
Watermelon.
Saka mga mabungaw na ining lada, magaling ako.
Oh, yan, oh. Wow. Ang dami mo na pang ano pa, mga lada, sili, oh.
Ayan, nadala ko wala ng lada oh.
Oh, yan, oh.
Mako nga na gamitin ka sa Domingo.
Oh, pwede na yan pa, oh. Oh, yan, oh, marami ng bunga ni pa.
Ano?
Daming bunga.
Uya ko sa pang pakwan oh.
Panglaag. Siyo.
Ayan, oh, may bunga pa si Pang.
Panglaag sa ano?
Oh, ayan, oh.
Mapili ako dito mga matagas ng lada.
Oo.
Gamitin ka sa Domingo, magaling ako.
Oo.
Hmm.
Mga mabungaw, magaling ako.
Ang daming bunga, ang dami pang bunga.
Ah.
Oo. Ang daming Oo.
Nasa sa kwarta no kasi magaling ako.
Ayan. O yan pa, oh, Papa. Ano pa, oh. Pa, oh, ano pa, oh, pa. Oh, daming bunga ni pang tanim mo.
Hmm. Ah,
Diyan.
Ah.
mapili na ako diyan kay hmm.
Oh, tas ayan pa, oh. Ayan, oh, ang dami, oh. Pa, oh.
May mga matagas na.
Hmm. Oh, ayan. Pa, ano pa, oh.
So, yan, may darakula na.
Ayan, oh, may sili na si pang malaki, oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Nagluto kami kasaro si Balaw, dahil pang
Uy, siguro problema kami nagbakal.
<laughs> dahil pang harang.
Ito pa, oh. Pwede na ito pa, oh. May duwa ka na, oh.
Oo.
<laughs> Mapili na nga na ako diyan pag-uli ko.
Ayan. Oh, ayan. Ay, yun yung pwede na pa. Oh, ayan pa, oh. Hmm. Oh, mga kulay green na. Ayan, oh.
Duwang klase ne.
Huli pa, parang maharang ini pa, oh.
An marang nguning pigapod kibalang kawe to ning sarday sa nang
Arin pa.
Giririnon.
ine.
Ay.
Ine ang balangkawi to maharang no, na ibak maharang ine so puti bagay lingaw.
Opo, maharang. Oo.
Hmm.
So, naggigreen niyan. Ano pa? Naggi-green.
Dakulong pandanong pag yung sili pa, oh. Hindi.
Nato yung sunding Disyembre.
Oo. Pero mamahal pa ang sili pa.
Kaya pero kung matagbo ang barato,
Pa, pagtapos kini pa, tanuman mo giraray pa. Nganing ano, mas mahal ang
o dahil naman maumay, hindi ko sa tigawag ng pitubig bagay dumana, nabarana.
Pero sa na ini.
Iyo, dahil na.
Yan lang papig ano, tanim.
Ibarabo danali duman kasi may bubundiyan.
Oh. Oh, yan ang tanim ni Pangpalo.
Hmm.
Oh, yan oh. Ayan, ipakita ni mo pala.
Yan ang palayan ko.
Oh.
Ayan.
<laughs> Mahigit limampung taon ako dito
Oh, yan. Ang sar.
Oo.
nagtatanim ng palay. <laughs>
<laughs>
Oh, yan. Nakita niyo yan. Yan yung tanim ni Pa, oh. Dati.
Hanggang, hanggang doon sa may, ano yun, saging.
Hmm.
Ay, grabe pala dito. Dati baga doon pa, di pa. Hanggang doon, ano, hanggang doon sa dulo. Hanggang doon sa dulo. Ay, alam mo dati, nakatanim ako dito ng palay. <laughs> Adi pa, ano, nag-ano ako dito, nagtarok din ako noon. Pero hindi masyado. <laughs> Nagtarok ulit ako digdi, oh. Ayan, oh. Ayan, sabi.
Oh.
Oh, so ayan. Uy, uy, halika, pasok tayo dito sa bahay ni Pa.
Ano sa payag?
Oh, yan. Halika dito. Pakita naman yung bahay ni Pa.
Ikudal na.
Dali. Ayan.
Bahay kubo.
Ayan. Pasok pa kaya dito sa bahay ko, ni Pa.
<laughs> Oh.
<laughs> Ayan siya, oh.
Kahit munti, itong tunay na bahay kubo.
Oh, ayan, oh. Oh, rami yung kamo niya.
Huh.
<laughs> Oh, oh, yan ang bahay ko ni Pa dito, oh. Oh, ayan. Pakita mo niya. May duyan, oh.
Gluyan ka.
<laughs> May duyan. May duyan. <laughs> Ang cute ng bahay ni Pa, oh. Meron kaming second floor. Tingnan niyo yung second floor, oh. Oh, ayan.
<laughs>
Tapos ito yung mga ano, lagyan.
Marot na ang, ang mga labang.
Meron kami dito ano, ano, dressing, ano, dressing room.
Dressing room.
Ito, may cabinet. <laughs> Naka-hanger ang lahat.
Kasi ito, totoo, yung kama, yung may kama din si Pa. Oh. Tapos ito, yung tambayan ni Pa. Ito ang ano, sofa. <laughs>
Kahit pangalan ako ng Panginoon.
Ayan o, meron kami dito ano, may meron kami sa sound system.
Sound system. May component.
Ayun, pakita mo pa ang sound system mo pa, dali.
May component.
<laughs>
Ah.
Ayan o.
<laughs> Ito, yan ang component.
<laughs> May sound system si Pa.
Uh, bodega para
Oh.
Oo.
po duman.
I see.
Stockpiles para sa calamity sa G S O P yan.
<laughs> Oo. Oh, yan, nakita niyo na yan.
Mm-mm. And uh, ongoing na po ang construction, madam.
Oh, oh, yan, oh, nakita niyo na. Oh.
Tapos sa support
Oh, so, nakita niyo na yung ano, yung sound system ni Pa. Tapos ito naman yung bintana ni Pa. Oh. <laughs>
<laughs> Ay, ay, cute oh.
Ayan, oh, yung, yung, <laughs> yung bintana ni Pa.
<laughs>
Oh.
Raw talaga.
Yung poste ni Pa. Oh. Balak namin pala gamitin ng second floor.
Nagsadit sa kubo mo pa.
<laughs>
Nagsadit sa kubo mo.
So, ayan, pinakita na namin. Oh, pinakita na namin ang bahay namin. O, ayan, oh, meron si panggamit dito. Oh. Yung refrigerator ni Pa. Oh.
<laughs>
<laughs> So, ayan, mamaya na na lang uli. Mamaya na. <laughs>